Alright, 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 alright.
For this video ay samahan niyo kami sa Mauban, Quezon kung saan matatagpuan ang isang perpektong pook para sa mga naghahanap ng tahimik at natural na bakasyunan. Tara na at ating balikan ang Cagbalete Island. At dahil Holy Week ang biyahe namin ay minabuti na umalis ng mas maaga pa sa madaling araw dahil siguradong jam-pack ang Mauban Port at para maiwasan din namin na tanghaliin masyado sa daan.
Ay, ay, picture picture pa. Ay, saan na ba? Pre, saan muna tayo? Palengke? Diyan kaya ano? Kapinsa mo?
Pero bago tayo tumuloy sa isla, let me guide you para sa bagong policy sa Mauban Port. First, ay kailangan munang magpa-register sa Tourism Online a day before ng inyong biyahe to Mauban. You can register by scanning this code and fill out all the necessary details ng lahat ng mga kasama. Second, pagdating sa Mauban ay pumunta agad sa Tourism Desk for verification. Doon ay kailangan magbayad ng Environmental and Tourism Administration Fee or E T A F. eighty pesos for regular rate, sixty-four pesos for discounted rate, at free naman para sa Mauban residents. Kailangan din na may resort or transient reservations na kayo dahil tatanungin sa tourism desk kung saang resort kayo mag-i-stay. Just in case na wala pa kayong resort reservations, ay nag-o-offer or nagre-recommend sila ng mga resorts na meron sa isla. Third, ay tatanungin kayo if public boat or private boat ang inyong sasakyan, then saka kayo bibigyan ng boat ticket. Please take note na may schedule ang public boats. Earliest time is seven A M para sa unang biyahe, while for private boat is you can negotiate with the time you preferred. Just make sure lang na hindi kayo malilate. one hundred pesos ang regular passenger rate at discounted rates naman para sa mga seniors, P W Ds, and children below seven years old. Fourth, ay mag-proceed to public ticketing booth or private boat queuing booth at ipakita lang ang E T A F official receipt bago sumakay ng bangka. Don't forget to bring your I D dahil hahanapan kayo sa tourism desk for verification. For parkings ay maraming nag-o-offer ng parking areas pagdating sa Mauban Port.
But if you want to make a secure spot, you can contact these parking areas for reservations and other details. Heto naman ang mga boat rates approved by the Mauban Sea Tourist Transport Service Cooperative. After forty-five minutes boat ride, ay narating din namin ang isla ng Cagbalete.
Ay, buo pa yung itlog ko? <laughs>
Tinayuan ko talaga.
Ha?
Tinayuan ko talaga doon. Binilang ko lang.
Dagdag kaalaman, ang pinagmula ng pangalang Cagbalete ay hindi lubos na dokumentado sa mga opisyal na tala ng kasaysayan. Ngunit may ilang posibleng paliwanag na ibinabahagi ng mga lokal at ilang historians batay sa oral na history at linguistic clues. Ang balete ay isang uri ng puno katulad ng banyan tree na itinuturing na sagrado o mahiwaga sa kulturang Pilipino. Ang paniniwala ng ilan ay dating maraming puno ng balete sa isla, kaya ito raw ang pinagmulan ng pangalan. Ang kag o kagba ay maaaring lumang baybay o anyo ng salitang ka o kag na nangangahulugang mayroong o lugar ng sa mga lumang wika o dialekto sa Katagalugan o Bisaya. Cagbalete, lugar ng mga balete o may balete. Para naman sa Espanyol na impluwensya, sa panahon ng pananakop ng mga Kastila, maraming pangalan ng lugar sa Pilipinas ay binago o inirecord ayon sa kanilang pagbigkas. Posibleng binigyang anyo o binaybay ng mga Kastila ang pangalan base sa narinig nila mula sa mga lokal. Halimbawa, Cagbalete mula sa Cabalete. May mga kwento ring ipinangalan ng isla sa isang sinaunang pinuno o grupo ng tao, ngunit walang sapat na dokumento para suportahan ito. Ang pangalan ay maaaring pang-uring pook na kalaunan ay naging opisyal na pangalan ng buong isla. Ang aming grupo ay tumuloy sa Daniel and Yolanda Transient or D Y Q Transient. Ang transient na ito ay may malawak na bakuran kaya pwedeng-pwede ang tent pitching dito, lalo na kung tight sa budget. May mga nakapalibot na malalaking puno kaya maaari din kayo magdala ng duyan. Marami silang pinaparentahan ng mga kwarto. Merong maliit na kubo. Sa labas nito ay may lamesa at bamboo bench at isang electric fan. Meron ding kubo na mayroong dalawang kwarto and beach front, kaya perfect for beach viewing ang room na ito. At gaya sa nauna, ay meron din itong electric fan.
Meron din silang pinapaupahan na buong bahay, kaya kung malaking pamilya or grupo kayo, ay bagay ito sa inyo. Take note na basic needs lamang ang meron sa isla. Simpleng kubo-style cottages o tent accommodations ang ino-offer dito. Karamihan ay may generator dahil ang electricity ay from six p m to six a m lamang. Walang aircon pero malamig ang hangin dahil malapit sa dagat.
Alright, ayan.
Video.
Ayan, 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 oh, di ba? Nakuha mo? O, utot yan.
Ah, matulis nga, matulis. Matulis. Gago. Ah. Ah, sige, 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 sige.
Mia! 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 Mia!
Miyak na yan! Miyak na yan!
Layo! Tabi, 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 make way, make way, make way, make way. Make way, make way!
<laughs> Sabi ko na, tayo magagawin eh.
Oo, dalawa niya.
Dive! Dive paharap ng putik na yan.
Paharap na
Ano bang ginagawa mo?
Alam mo ba?
So,
Kasama ako guys, kasama, tutulong ako.
Ay, si Balong, si Balong, si Balong, si Balong.
Dalawa pre.
Wait lang nga.
Ikaw ako na sa forty. Bala na forty. Magtatakbuhan lang, matulin.
Hindi, dapat yan sa balikat lang. Tatapak lang sa balikat, tapos tatayo.
Siya.
Ano? Mark, hindi pa na kayo nakarating dito?
Ayaw bumalik.
Picture ba yan? Video? Ano?
Tahimik. Tahimik lang yung kulit mo dapat.
Picture ba yan? Hindi niya rin kaya
Video.
Hindi kaya manahimik.
Shout out sa mga naiwan.
Shout out. Shout out kay ano, kay kapatid na Joy. Okay ka lang dyan? Hmm. Eto, Roylan oh. Roylan.
Bes, di ka na. Magbibideo tayo.
Bes. Magbibideo tayo. Doon sa ilalim ng dagat.
Ang Cagbalete Island ay bahagi ng Lamon Bay na kilala sa malilinaw na tubig at malawak na sandbars na lumilitaw tuwing low tide. Isang natural na paraiso, tahimik at hindi overdeveloped, pero may sapat na amenities para sa komportableng bakasyon. Perpekto para sa grupo ng barkada, pamilya o solo travelers na gustong mag-unwind at muling makipag-ugnayan sa kalikasan. By the way, if you want to book a reservation at Danielle and Yolanda Quintana Transient, you may contact them in the numbers below. At ayan na nga, natapos na naman ang isa nating masayang adventure dito sa Cagbalete Island. Grabe, ang ganda ng lugar. From the crystal clear waters, white sand, hanggang sa peaceful vibes ng isla. Perfect getaway talaga kung gusto mong takasan ang ingay ng city. Kung nagustuhan nyo ang vlog na to, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe at hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong happenings. May mga tanong ba kayo tungkol sa Cagbalete? Comment nyo lang sa baba at sasagutin ko yan. Maraming salamat sa panonood at tandaan, life is short, so travel more. Kita-kits sa next adventure. Paka-paka!